May award nga dito si Duday, oh. Siyempre, may reward siya, food trip. Eto pa ang isa, yung gustong-gusto niya na fake nails. Tuwang-tuwa nga siya dito. At syempre, naglaro ulit kami sa WOP. Ayun, oh, kukunin niya to. Kaso, tignan nyo. Nakapitan na tapos. Uy, nalaglag. At ayun na nga, ngayong araw nga ay recognition day ni Duday. Kaya naman ayan, samahan nyo kami today. Nandito na nga tayo guys sa school nila Duday, sa JBYMS Jose Pabi Icasiano. Dito din ako nag-aral, tas na-honor din ako dati guys. Ngayon si Duday naman ang na-honor. At eto ang ating mga Boy Scout to. Sila magdadala ng flag mamaya. At ayan na nga, nakapila na nga si Duday at ang kanyang mga kaklase. Ayun oh, napakadami ng paparangalan ngayong araw. Kasama din pala si Olaf sa mga with honor. So ayun no, with horror. Eh yun na nga't nagbabayad na dito si Duday. Ayun, may green na siya sa damit. So pipicturean siya mamaya. At ayan na, nagsimula ng maglakad ang mga with honors mula to grade 1 hanggang grade 5. At ayan na nga tayo na ang naglalakad do. So ihahatid lang naman natin si Duday dito sa kanyang upuan. Ayan, oh, di ba? Hatid lang natin siya dyan. Tapos iiwanan na natin. Ihintayin na lang natin yung turn natin na isasabit na natin sa kanya ang kanyang medalya. At nagsimula na nga, no, pinasok na ang watawat ng Pilipinas para masimulan na ang programang ito. So ayan, waiting waiting lang muna dito si Duday hanggat matawag na kanyang pangalan. At ayan na nga't nakapila na kami.
Alfonso Marian Elise with honors.
You know, with honors. Ayun. Next naman dyan ay si Olaf. Ayun, sasabitan din siya. Napakaangas. Sana all with honors. Ayun, no, ang galing naman. Oh, galingan nyo pa sa susunod. Nandito nga din pala si Ethan, no, with honor din. Lagi itong nanonood sa atin eh. At ayan na nga't kainan naman, syempre i-reward naman natin yung mga with honor. So ayan, puputrip muna kami. Ito ang paborito ni Duday, ang price ng buhay. Talaga naman pag may price siya ay buhay na buhay. At iyan lang ang kanya kinakain guys. Oh, tingnan nyo, oh, di ba? Isa pa yan. Oh, grabe sumubo pag price. Oh, talaga namang kain na kain eh. Si Olaf naman baba na daw ng pang-commercial na kagat. Oh, di ba? Nahiya pang konti eh. So ayan guys, kakain muna kami, no. Kung napapanood mo to, kumain ka na din. Ito nga pala yan yung puputripin namin. Tapos, ayun, eto na ngayon, naubos guys. Talaga namang medyo wipe out. Pagkatapos nga namin kumain guys, eh may pupuntahan kami guys. At nakatulog nga tayo sa daan, na videohan pa nga. Meron nga lang pala tayo ditong kukuhanin, no, at makikita nyo yung dalawa naghaharutan dun sa likod. Eto nga pala yung kinuha natin, no. Nagrenta yung jowa ko dito ng gown kasi nga Bukas ay sasagala siya. Ayun no, ang ganda ng gown eh. Pero syempre, bukas yun na makikita yung gown niya. Tapos ayan no, napakadaming gowns dito guys. Kung naghahanap kayo ng mga gowns, ayan no, tinanong ko si Duday kung maganda. Maganda daw. Kung naghahanap kayo ng gowns guys, i-check nyo lang yung nasa details sa screen. Nagulat nga ako dito sa malaki na to no, petticoat patawag dito guys. Nagulat ako, sobrang laki. Grabe, ang bigat siguro nito dali no. Tapos ayan, nilagay na namin sa likod ng van. Buti na lang, van yung nadala namin, nakahiram tayo. Di pala tayo nakahiram, nakisabay lang pala. Ayun, nilagay na lahat. At ayan, nandito nga kami ngayon ni Duday sa bayan. Kasi nga, di ba may pinapabili siya kahapon, yung fake nails at yung singsing. Kaya ayan, samahan natin siyang bilhin yan. So ayan, hinahanap niya na sa bayan, no. Nagulat nga ako, parang kabisado na na itong bayan eh. Parang andalas dito eh. Galing na kasi sila dito kahapon at gusto niyang ipabili. Kaso nga lang, walang budget. Kaya naman, ayan, ngayon siya nagbabawi. Ay, nakita niya na, oh.
Dito yun eh.
Nasaan?
Ano sa'yo, te? Ano hanap?
Ano ba yun, singsing? Sige.
Perfect fit.
Ha?
Perfect fit. At
50. 50.
50. Ayun pa kuya oh. You know?
Alin?
Secret.
Ay, kuya mo yan.
Ah po.
Eh, kasama niya kuya niya. Pogi din pala yung kuya mo eh.
Siyempre.
Ha? Dahil pala kayo ng magaganda eh.
Ano pa?
Ayun oh. Katapat niya lang.
Ayun.
Ito na.
Ito.
Sige.
Pili na.
Yeah, ito.
Sige. Ang galing ay. Ano? Tanong mo kay ate.
Magkano po?
Tandaan.
O, tandaan.
Tandaan. Ay, ganda. Ikaw na naman.
Binalikan niya po. Tingnan. Boy. Sige, tara.
<laughs> Oh my God, check the ring what I got.
<laughs> Nagsasasabi mo.
Hey, you see Mar.
At nandito na nga tayo sa SM guys. Tapos na mamili si Duday at here comes the fun na nga. Siyempre, shoutout muna natin yung mga nakakilala sa atin dyan guys. So, shoutout sa inyo guys, sa mga nagpa-picture, sa mga nakakilala sa atin. Shoutout, big shoutout po sa inyong lahat.
Hi. Hi!
Ayun na nga't nandito na tayo sa World of Fun para maghanap ng fun. So ayan, simulan na natin to guys. Kaya naman ayan, nagpapalit na tayo ng token worth 200 nga lang pinapalit natin, no? At syempre, hindi pwede magsimula to hanggat hindi nakakapag-claw masayahin itong isang bata guys. Kaya ayan, dumiretso siya agad dyan, no? Nakita pa niya AirPods yun. Pero mas gusto niya itong Kinder Joy. Ayan na, naghulog na. At dinadrive niya na ang kanyang claw masayahin. Itatapat niya sa itlog kasi Kinder Joy to itlog eh. Talaga, pero talaga madaya to guys eh. Tingnan nyo ha. Napakadaya ng claw masayahin na to eh. Parang nakakalungkot oh. Dakot-dakot no. Tapos bibitawan.
Ano yun, napakadaya naman guys. Bakit bumibitaw pag umaangat, no? Yun din ang tanong kong matagal na sa aking isipan, no? Tumesting pa siya ulit. Madadakot na yan eh. O, di ba? Ayan, oh. Madadakot yan guys. Madadakot yan. Nadakot, tapos bibitawan. Ay, wala talaga guys. Napakadaya. Kaya naman, ayan, magpapadami na lang ng token dito si Duday guys. Ay hinuhulog yung, ano, yung token, tas iikot-ikot. Tignan niyo yung ginawa guys. So, sinunod-sunod yung paghulog ng token. Talaga naman di niya na pinag-isip yung barya. Talagang hulog. Hulog. Sige, limang sunod-sunod ata atong inuhulog niya. Ayun, oh. Tas iikot-ikot yan, malalaglag kung ilan yung premyo. Tas ayan, nakakuha naman ng ticket. Kaso konti. Dito naman, eh, tamang basketball si Ate Kim at yung jowa ko. Yun, oh, grabe mga shooter. Ang galing. Next na nilaro naman ni Duday, eh, itong mga bolang bilog-bilog na to na hindi ko nga to maintindihan guys kung paano to nilalaro. Basta hinuhulog lang niya yung ano, token dyan. Tapos pipindutin, malalaglag yung bola. Okay na. Di ko alam ano nangyayari dito guys. Naubos na nga dito yung token ni Olaf kaya nanghingi siya sa atin ng token ulit. No? Binigyan ko siya ng dalawa. Tapos yung jowa ko din nanghingi, binigyan ko din siya ng dalawa. Tapos si Duday naman dito patuloy lang ang paglaban niya sa pagpaparami ng kanyang tickets kasi nga may ginogol siya guys. Ayan, di ko rin to naiintindihan kung paano ilaro na to, pero parang pinball to sa ano, PC. O yun, nilalaro nila. Dapat hindi malaglag yung bola. Ako naman dito eh nag-basketball na. Ayun oh, tamang basketball na kami ng jowa ko. Galing ah, shooter din yung jowa ko ah. Oh, diyan, tamang basketball na tayo guys, bonding. Minsan nakakalibang din pala to guys, balikan. Kasi ginagawa ko lang mga ganito nung panahon ano ko eh, high school tsaka college. Ngayon, ayun, madalang na tayo maglaro. Pero ayan, o, di ba kahit ilang token ngayon ilaglag natin, kaya na natin, dati limited. O, di ba? Sarap din guys, sarap din magbanding. At balikan yung mga bagay na hindi mo masyadong nagagawa dati. Kaya naman iyan, nagpapalit ulit dito si Duday. Ayun o, ang dami nitong barya. Pero piso-piso lang to guys kasi magpaparami kami ng ticket sa may hinuhulugan ng piso-piso, parang piso, pero hindi na piso yung ginagamit dito guys eh. Iba na yung itsura ng barya, hindi siya piso. Magpapapalit ka. So yan, dyan tayo magpapadami ng ticket. Kasi dati pa man talaga dito na nagpapadami ng ticket ang mga tao. Ngayon, dyan tayo maglalaro para dumami ang ticket natin. Nagulat nga ako dito sa mga kids na to, no, kasi sila yung nasa labas ng SM sa may parking. Nakita natin sila doon. Tapos ngayon bumalik sila guys. Hinanap tayo guys. Kaya naman, shoutout na shoutout na shoutout sa inyong lahat. Thank you so much. At ayan, inubos na nga namin dito ang mga barya. At kung mapapansin nyo, eh, mas madali nga talaga magparami ng ticket dito guys. So ayan talaga ang magiging goal natin next time. So inubos lang namin yung mga barya-barya namin dito, yung pisong pinapalit namin. Tapos, dumiretso na kami dito para magpapalit na ng reward namin. 1,130 nga pala yung naging total natin dito, no guys. Eh, na-expire pala yung pagka pinabilang mo, na-expire. Kaya ayan, ipapapalit na namin ngayon. So ayan, namimili na si Duday dyan na ipapapalit. Eto nga pala isa, oh, ballpen na Kuromi. Favorite niya pa naman si Kuromi. Buti merong Kuromi dito.
Ito naman yung next, oh, notebook. Oh, kompleto na. May ballpen na, may notebook pa. At ito naman yung last binigay niya kay Ate Ella niya, si Zoro. Kaya naman, hanggang dito na lang guys. At kung umabot ka hanggang dito, like, comment, share, subscribe, kahit ano gawin mo na. Salamat. Grabe, nakakapagod magdub. Pero thank you so much for watching. Bye-bye. Peace. Love you.